Nung nasira na yung aming senior na initan ng tubig or kettle, tingnan naman ang tatak, Siemens pa. Tingnan niyo naman, lumang-luma na po talaga siya. Hello, good morning everyone. For the unat mo ng nanay, dat anong oras na rin kami nagising niyan? Alas 7. Tayo ay magkape as usual ang ating dating gawin. Dito pa rin ang ating daily routine. Kada umaga magpapainit. At pagkatapos hindi pa rin tayo tapos sa pagiging nanay. Opo, kahit linggo. Kailangan pa rin natin kumilos kahit Sunday. At alam niyo naman, napakabilis ng oras. At ako ay magsasaing natin, naabot ko na lang hanggang gabi. Steak nga po pala yung aming ulam of the day. Hanggang gabi na po siya. Alam niyo ba, ang ganda ng pagkakabigay sa akin ng baboy ni Kuya Suki. Pagkatapos niyan, fast forward, kami ay kakain na ng lunch dahil ginugutom na ang aking bata batuta. Hello, hello everyone mga mi. Sa mga hindi pa po naka-follow po sa akin, please follow my page po, Mama Lhai's Vlog. Ipopost ko na lang po dito sa screen. Tapos kami ay kumain na ng lunch. O siya, sabayan niyo po kami kumain ng lunch. Pagkatapos, ito na ang sign para kayo ay magtiklop na din. O siya, sabayan niyo na po ako, charis. At oo nga pala, hinabol ko na rin pala yung project ni Kuya Yuan sa science at bukas na po talaga siya ipapasa. Kailangan maghanap ng mga materyales dahil nga wala sa palengke at ubusan at subdivision pa nga dito. Ito na po ang finished product. I hope kahit pa paano mabigyan ng magandang grades. Ang ganda, 'di ba? Ang cute. Pagdating sa mga arts-arts, talagang maaasahan ako dito. Wag niyo akong asahan sa math, charis. Sobrang struggle makahanap ng mga pambalot. Diyos mio, marimala, at napakamahal na rin. Ultimo pang balot. Napakamahal na. Ako nga pala ay nawala ng gana at kaninang umaga hindi ako nakapagkape ng maayos. Tingnan naman ang aming senior na kettle. Siemens pa yung tatak niyan. Talagang nagbabay na sa amin. O siya, hanggang dito po muna. Follow for more vlogs. Salamat sa panonood. Bukas ulit.